Maniwala ka sa akin. Hindi ko talaga sinasadya. Baka, baka may C C T V. Kailangan natin mapatunayan na sila unang tumutok ng baril sa akin. Nay, Tali, pinoprotektahan ko lang ang sarili ko. Maniwala ka sa akin, please.
Naniniwala ako. Naniniwala.
Oh my God. It's all over social media nga.
Nay, hindi ko talaga sinasadya. Huwag kayong maniwala, please, Nay.
Anak, naniniwala ako sa'yo. Alam ko na wala kang kasalanan.
Asan na yun? Hoy, lumabas ka dyan! Mananagot siya sa ginawa niya! Binaril niya yung babang namin!
Huwag kayong lalabas, Nay.
Rosel, si Kapitan to.
Buksan mo!
Labas! Ay, makausap ang anak mo!
Nay, maniwala kayo sa akin. Huwag kayong lalabas.
Anak, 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 kapag hindi ako lumabas, hindi ito matitigil.
Sasaktan lang tayo, Nay. Maniwala ka sa akin. Tali, huwag kayong lalabas.
Kailangan natin silang kausapin.
Nay, hindi sila maniniwala sa akin. Kaya please, Nay, huwag kayong lalabas.
Anak, makinig ka sa akin, ha?
Alam namin nandyan siya!
Naniniwala ako sa'yo. Naniniwala ako sa'yo. Alam kong wala kang kasalanan. Pero kailangan ko silang harapin. Kailangan ko silang pakiusapan. Kaya dito lang kayo.
Nay.
Dito lang kayo. Ako muna ang lalabas. Naintindihan niyo?
Hoy! Lumabas ka dyan!
Ako muna ang lalabas.
Nay, huwag.
Dito lang kayo!
Nay!
Um, anak, siya nga pala. Huwag mo na lang pala itong babanggitin sa daddy mo, ha? Let's not burden him with this anymore.
Sige po, Mommy. Mommy, are you really okay?
I'm good, anak. Pero pasensya ka na talaga sa nangyari, ha?
Mommy, no. Mas kayo ang inaalala ko.
I'm fine. Ang importante, walang masamang nangyari sa'yo.
Mommy, I'm so grateful for you. Thank you. Thank you so much.
Sige na. Magpahinga ka na, ha?
Okay.
Basta yung binilin ko sa'yo, ha? Huwag mong kakalimutan.
Okay po.
Kapitan, Kapitan, pwede po ba kayo makausap?
Rosel, saan ang anak mo?
Uh, nasa loob po.
Nasa loob pala eh. Palabasin mo. Baka matakasan kami nun.
Uh, hindi ko tatakas yung anak ko. Eh, handa ko naman siyang, handa ko naman siyang isuko eh. Basta, basta maayos lang natin to.
Binaril ng anak mo yung papang namin.
Sandali. Mag-uusap tayo.
Kung ano man yung nangyari, aksidente. Aksidente yun, hindi naman ginusto ng anak ko yun eh. Kapitan, nakikiusap ako sa inyo. Eh, handa ko naman isuko yung anak ko eh. Basta ipangako niyo lang sa akin na hindi hindi niyo siya sasaktan.
Kaya nga kami nandito, di ba? Para magkaayos ang lahat.
Pero binaril niya si Chong. Ando sa ospital, malubha ang lagay. Gago yung anak mo. Tinakasan kami. Eh kasi nga guilty, di ba? Kaya ilabas mo na.
Nakikiusap ako sa inyo. I- ilalabas ko naman yung anak ko eh. Nandiyan lang siya sa loob.
Hoy! Lumabas ka dyan!
Teka, teka, teka.
Hoy!
Sandali. Sandali, nakikiusap.
Bitawan mo ako!
Sandali!
Bitawan mo ako! Hoy! Nay! Bitawan mo ako! Nay!
Sandali!
Nay! Bitawan mo ako!
Sandali ng anak ko!
Nay!